Ano po yung mga dahilan kung bakit tayo po ay merong taas sa presyo sa singil sa MERALCO ngayong Hulyo?
Opo, sir, no? Kung matatandaan ninyo, last June po, last month, meron tayo supposedly na pagtaas.
Opo.
Pero nagkaroon po ng kautusan ang Energy Regulatory Commission na utay-utayin po yung singil natin mula doon sa wholesale electricity spot market kung saan nanggagaling yung portion ng supply ng MERALCO. So dahil po dyan, imbes na increase tayo last month, sir, nagkaroon tayo ng malaking bawas singil instead, no? So, pero dahil yung inutay-utay po natin, alinsunod na dito sa utos, ang ibig sabihin po nun, yung last month na sinisingil natin, hinati-hati lang natin sa mga susunod na buwan. So, ang nangyari, sir, ito na yung first round na ikokolekta natin yung supposedly last month pa natin babayaran. So, yan po yung main driver natin, sir. Kaya ngayong July, pagkatapos nung bawas singil, malaking bawas singil last June, ay magkakaroon naman po tayo ng mahigit 2 piso kada kilowatt hour na dagdag singil sa kuryente. So dahil nga po yan, nagbalik normal na itong tinatawag nating generation charge. At katumbas po yan ng dagdag na mahigit na 400 pesos po sa kabuuang bill ng isang typical na customer na kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan.